Mga kaubayan, kararating ko lamang po dito sa San Nicolas, Castillo, Zambales, at papunta na po ako doon sa aking gagamutin doon. Kaya lang, ibibideo ko muna po ito. Ito mga kaubayan, ito. Yan po. Yung ugat na yan mga kaubayan, katulad po niyan, yung mga ipinalabas ko na pampatubo sa buhok. Yan po. Yan. Katulad na katulad niyan mga kaubayan, pero hindi po yan yung ipinalabas ko na pampatubo sa buhok. Lakihan po natin mga kaubayan ha. Yan. Hindi po yan mga kaubayan yung ipinalabas ko na pampatubo sa buhok. Kasi kahoy po ito. Lapitan po natin maigi mga kaubayan. No? Kahoy po yan mga kaubayan. Yan po siya. Oh. <clears throat> Kahoy po yan. Samantalang yung ipinalabas ko na pampatubo sa buhok ay baging po. Ngunit ito po ay kahoy po yan mga kaubayan. Hindi po ito yung ipinalabas ko na pampatubo sa buhok. Magkaparehas lamang po sila mga kaubayan. Ayan po. Yan. <clears throat> Magkaparehas na magkaparehas po sila mga kaubayan. Yung pinalabas kong pampatubo sa buhok, ang pagkakaiba nga lang po nila ay ito po ay kahoy. Yan po, kahoy po yan. Yung pinalabas ko na pampatubo sa buhok ay baging po yun mga kaubayan, baging. Pero magkaparehas po sila na magkaparehas. Hindi ko po alam kung ano po ang epekto nito mga kaubayan. Hindi ko pa po alam kung ano po yung kakayahan ng nito, itong ugat na ito. At magkaiba din po sila kasi yung pinalabas ko na pampatubo ng buhok ay madulas po. Samantalang ito mga kaubayan ay hindi po siya madulas. Ito, parang baliti po yata ito. Itong tinubuan niya na yan. Pero magkaparehas po sila nung ipinalabas ko na pampatubo sa buhok mga kaubayan. O tandaan po natin ha. Hindi po ito yung ipinalabas ko na pampatubo sa buhok. Magkaparehas po lamang po sila. Hindi ko po alam kung ano pong pangalan ng ugat na ito. Kahoy po yan. Yan po yung puno niya mga kaubayan. No? Yan po. Yan. Yan po ang puno niya. Yan. Dito lamang po sa malapit sa aking pupuntahan na pasyente kasi ang pasyente ko po dito ay banda roon po lamang mga kaubayan. Yung pasyente ko dito, malapit lamang po dito. Kaya hinintuan ko po ito, huminto po ako dito at i-video po para malaman po ninyo na hindi po ito yung ipinalabas ko na pampatubo sa buhok. Magkaparehas lamang po sila mga kaubayan. Yan po, pagmasdan po natin maigi oh. Yan.
Kahoy po siya, parang baliti pa po ito yata o aludig. Yan po. Kaya pagpatuloy ko po ang paglalakad mga kaubayan hanggat sa makarating po ako sa aking pasyente kasi malapit na lang po, doon na lang po yun. Yan po, marami po. Yan po mga kaubayan. Yan. Picturean ko lamang po para may pakita ko po na hindi po ito yung pinalabas ko na pampatubo sa buhok. Yan po, ipagpatuloy ko po ang paglalakad mga kaubayan kasi malapit na po ako doon sa aking gagamutin. Doon lamang po yun, sa banda roon. At itong akasya at itong kakawati na ito mga kaubayan, yung kakawati na yan, itong kakawati na yan mga kaubayan, ayan po ang ginagamit namin na panglunas sa mga sakit na kati-kati. Yang kakawati na yan, yan po. Ang proseso po ng paggamit namin yan ay kinukuha po namin yan, yung dahon niyan, yung balat niyan, at linalaga po namin at yan po ang ipinampapaligo namin sa taong marami po ang kati-kati. Yan, yung kakawati na yan mga kaubayan. Kaya tandaan po natin, pag tayo po ay tinamaan ng karamdaman na kati-kati, ay huwag po nating baliwalain itong kakayahan ng kakawati na panglunas sa sakit na kati-kati. Kasi marami na pong nakasubok nito mga kaubayan, basta't pagdating po sa mga kati-kati sa balat, itong kakawati, ginagawa po naming sabon yan. At basta't nasa tamang proseso po lamang ang paggamit ng kakawati, ay kaya niyang lunasan po yung kati-kati po natin sa ating katawan mga kaubayan. Yan po. Tandaan po natin, tingnan po natin ang dahon niya. Yan po ang dahon ng kakawati. Yan, na panglunas sa mga karamdaman. Ipagpatuloy po natin ang paglalakad mga kaubayan kasi malapit na po tayo. Yun na lamang pong bahay na yun ang ating pupuntaan. At subaybayan nyo po yung mga i-upload kong videos sa lugar na ito mga kaubayan. <clears throat> Dito sa probinsya mga kaubayan ay napakarami po. Napakarami pong mga halamang gamot dito sa probinsya na panggamot sa mga karamdaman mga kaubayan. Nandito lamang po sa tabi-tabi ang mga halamang gamot na panggamot dito sa mga probinsya. So, bali nandito na po tayo mga kaubayan, kaya ay sa bandaron pa po. <laughs> Kala ko kung sino ha. <laughs> Kanino yan?
Ah. Pinangakot. Andito sila. So, nakarating na po tayo dito mga kaubayan, kaya dito sa aking pasyente, nakarating na po tayo dito sa aking gagamutin, kaya puputulin ko na lamang po ang videos na ito mga kaubayan, kaya hanggang dito na lamang po ang videos na ito. Sister, ay, <laughs> naihanda lahat yung kwan? Naihanda?
Apo lahat.
Saan natin gaganap? Oo. Kaya hanggang dito na lamang po. Sige, tawagin mo. Hanggang dito na lamang po at marami pong salamat.